Kayo po yung nag-file sa hanay po ng LCSP, kayo po yung nag-file ng reklamo sa LTFRB. Kaugnay sa ika nga po yung modus na ito ng inDrive, bigyan nyo nga po kami ng paliwanag. Ano po bang klase yung kanilang ginagawang pangungontrata, Atty. Ariel Inton, sa kabila ng sila ay pagiging TNC or Transport Network Company?
Well, suspend din, nagkaroon ng cease and desist order ang LTFRB. At itong mga nakaraang araw, kapag natin sa inamin na,
Attorney, napuputol po yung ating line.
sabi nga,
Sige, go ahead nga po. Go ahead po.
Ito, okay na po.
Ayan, okay po. Go ahead po. Go ahead.
Okay, inamin na po ng inDrive yung kanilang pagkakamali, no, based sa mga media reports, ang sinasabi nila ay aayusin nila yung kanilang system to comply, no? So, ibig sabihin ay yung kanilang sistema, aminado silang in violation of the fare matrix ng LTFRB. Eh, ano ba yung violation nila? Ang violation nila ay pangongontrata, no? Dahil, hello?
Go ahead po, nakikinig po kami. Apo.
Okay. Dahil po yun na kapag ka nag-book kayo sa inDrive, meron silang tinatawag na fare recommended. Oo, tapos magkakatawaran kayo nun provider ng mga at yung potential na pasahero.
Apo.
Eh, hindi po pwede yan dahil kapag ka nag-book kayo sa TNC para sa TNVS na vehicle, antimano nakalagay doon yung babayaran nyo at kung paano na ano, Na-compute.
Na-compute.
Yun, wala yung sistema ng inDrive doon. Oo, kaya sinuspend sila dahil doon sa ganong pangontrata. Pangalawa, sabi nila hindi sila nag-ooperate sa Metro Manila.
Apo.
Eh, yung mga complainants natin sa Metro Manila.
Ibig sabihin, meron na silang mga ano rito, meron na silang mga partner na mga sasakyan.
Opo.
Yung po kanilang lisensya, saan ba lang dapat ang kanilang operation?
Eh, sa ibang mga specified provincial areas lang.
Sus Mariosep, oo.
Oo. Pangatlo, sa mga complainant na nagpunta sa Lawyers for Commuter Safety and Protection, nag-book sila, inaasahan nila na TNVS ang darating, taxi dumarating.
Anak ng bakang dalaga.
Oo. So, iba yung taxi sa TNVS.
Oo.
Oo. So, lahat ng violation na to, during the hearing sa LTFRB, nakita ng LTFRB.
Oo.
No? Kaya, antimano, after one hearing, may cease and desist order na sila.